Hello, Zap! Welcome back to our channel, Emma Besmanos. Subscribe, like. <laughs> So, yeah. Ang content natin for today's video is... Balik. So, yun! Ang content natin for today. So, yun! Ang content natin for today's video is, makikita mo na naman sa baba. So, yun! Ang content natin for today's video is, nandiyan naman sa baba, unboxing Realme six. Pa-surprise ni mother sa akin. <laughs> Since, ay. So, yun! So, yun, mga kasis. So, yun, mga kasis. So, yun, mga kasis. Another video na naman. So, yun, mga kasis. Another video na naman. Ang content natin for today's video is mag-unbox tayo ng Realme six. Makikita niyo naman sa baba. So, if gusto nyong malaman if worth it ba siya, or <sighs> or mahal ba ang yang or mahal ba ang camera, if madali ba siyang malobat, if madali ba siyang malobat, pwede ba siyang pang vlog. If gusto nyong malaman if magkano siya, and if mm, ah, and if gusto nyong malaman if magkano siya, worth it nga ba, yung battery niya, if matagal ba siya malobat, pang vlogging ba, pang gaming ba, yeah, just stay. Stay. So, huwag na natin patagalin pa. Let's get started. So, yun nga guys. Mag-unbox tayo ng Realme six. Ayaw niya mabukas. Ano ba yan? Yan. Realme six.
So, ito yung phone case. Nice, nice. Ano yun? Let's embrace a new journey. Hey, welcome to Realme family. Yay! Belong na ako sa Realme, guys. Yan. Maganda yung phone case. Oh, masira ko pa. Diyos ko naman. Balik muna natin. Realme! Realme. Quick guide. Quick guide. R M X two zero zero one, R M X two zero zero three. Basahin natin. Greetings from Realme Mobile. This guide will show you how to use the phone and its important functions. You may also visit Realme official website to get more information about the phone. Front camera, volume key, power key, fingerprint scanner. Okay, later, later on, guys. Ito try natin sa, sa mismong phone. So, here it is. Realme six. Oh, Realme six. Realme six. Realme six, guys. Dito talaga ako mas na-attract eh. Ninyo. Oh, parang three D. So, ang inch niya, guys, is that, I guess, six? six point five? six point five. Then, four cameras. Maganda talaga yung back niya, guys. Non-removable siya. So, let's try to open it. Realme, powered by Android. Android, guys. Nga pala, octa-core nga siya, guys. Octa-core. Hey, change ko yung camera, bay. Ho ho! Na-open na, guys. Let's get it.
Ayan, screen niya. So, tignan natin kung anong laman ng phone. Mga installed apps niya, guys. Oh, meron na palang, meron na dito YouTube, trip dot com, Oromi, um, Agoda, Lazada, may Facebook na guys. Maganda talaga. Oh my God. <gasps> I'm so amazed with this phone. I'm so amazed. Amazingly amazing, guys. May time. Time siya. Manila, Tokyo, Shanghai. And tignan natin yung actual pic niya. Let me show you some pictures na kinukuha ko last night and this morning. So, let's check it out. Kagabi, guys, ito yung pic. Actual pic. Tadang! Ang ganda-ganda, guys. Ito yung actual pic kagabi. And then, this morning naman, ito. Oh. So, tignan naman natin. Tignan naman natin yung cam, guys, cam. Wow! Tignan nyo naman, no? Sa back. Oh, parang three D talaga. Oh, yeah, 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 yeah. Oh. Let's get it, guys. Tignan naman natin yung about phone. About phone. About phone. Saan dito? About phone. About phone. About phone. Device name, Realme six, version, baseband, and kernel. Android version ten, Realme U I version V one point zero, processor octa-core. Ang RAM niya, guys, is that eight gigabyte. Device storage is that one hundred twenty-eight, but Nagpipicture na kasi kami kahapon. Kaya, yeah, one hundred twenty-eight siya. Tapos, um, legal information, user agreement, privacy, policy, and, policy and more. Model, ang model niya guys is R M X two zero zero one. SIM card status. Yeah. Lalagyan ko ng SIM card kanina. Status, yeah, regulator. And, punta naman tayo sa Mobile Legend. Tignan natin guys if maglalag ba siya. Tignan natin if mabilis ba yung, I mean like, lag free ba siya? You know, like, dati ko kasing phone napakalag. Let's tignan natin if maglalag ba siya. Classic lang muna guys. Hindi ako marunong. Tignan natin if maglalag ba siya. Niya lang muna. Tignan natin na yung battery percentage before we start playing. Then after mag-play, if ilan yung mababawas niya or ilan yung mababawas niya. Or if maglalag ba siya, meron bang problema. Ever, tagal naman. Mabilis lang talaga. Mabilis siya mag-loading guys. Unlike sa before kong phone, napakatagal. It took many minutes. <laughs> Wow. Ito, my God. sixty-eight. sixty-eight.
Uy, ang tagal naman, my God.
Welcome to Mobile Legends! Five seconds till the enemy reaches the battlefield. Smash them! All troops deployed! I can hit you and let you die in a mile away.
Di siya naglalag, guys. Di siya naglalag. Lag free talaga. Biruin mo. one twenty-eight and eight. Oh my God.
Launch attack! Can't run from my arrow. First blood.
Oh my God, oh my God. Alis, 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 alis.
I can handle that. An enemy has been slain. Initiate retreat. You can't run from my arrow. Request backup. I can hit you and let you die in a mile away. An enemy has been slain. One shot, one kill. I can handle that.
In fairness, walang lag.
I can hit you and let you die in a mile away.
Pero, di talaga ako marunong mag-M L.
Executed.
Try ko lang talaga kung maglalag ba siya kasi di na nga ako marunong, naglalag pa. My God, pabigat ako sa game.
One shot, one kill.
Lagi.
Our turret has been destroyed.
Oh, slay.
Turtle resurrecting soon.
Ako pa yung nadasdas.
Where do you think you're going?
Kala mo naman. Oh.
I can hit you and let you die in a mile away.
Help. My God. Help. Help. Help.
One shot, one kill.
Help. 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 Maglalag ata. Oh my God. So guys. So, wala talaga. Punta naman tayo sa sa music. Music. Wow, pang pro. Realme. At ang quality ng sounds niya, maganda naman. Hindi masyadong mahina. Hindi din gaanong kalakas. Moderate lang. Sakto lang talaga. Then, yun na nga, maraming apps. But then, hindi siya naglalag. Hindi siya naglalag, guys. Then, meron na ditong mga installed na apps. Tapos, live wallpaper yung ginagamit ko. Then, punta naman tayo sa settings. Medyo hindi pa ako nakaka... Mm, yeah, fingerprint, face and password, convenience tool, privacy, location, security, battery. Tingnan natin yung battery. Use since last full charge. Screen and last full charge. Available on days. Oh my God, matagal pa siya malowbat, guys. App management, app cloner, green space, split screen, hey, users, account. Maganda yung settings. Well arranged.
Mm, yeah, satisfied talaga ako sa new phone ko. And actually, hindi ko in-expect na magkakaroon ako ng phone this day. Or, I mean like, yeah, I'm surprised kagabi because di ko na ika- inaakala na ireregaluhan ako ni mother ng maaga ng phone na Realme six. Wala talaga akong kaalam-alam na Realme six yung ibibigay niya. At here's the clip na na-surprise ako kagabi. Yan. <laughs> Natakot pa talaga ako. Diyos ko, akala ko talaga ano eh, na-scam pa ako nung una. Hindi ko inakala. Totoo pala, my God, I'm so shocked. Hindi nga ako nakik... Wala jud ko kastorya. Ay, na-shock jud ko actually. Hmm, recorder, yan. Galing-galing, guys. Maganda talaga yung Realme. Realme. Nice. Look. Oh my God. So amazing. Amazingly amazing, diba, guys? So, di pa nga pala tayo tapos. Visit na yan natin. Realme Important Information Guide. Babasahin ko to mamaya. Oops. No to. Ito yung charger niya, guys. Fast charging nga pala siya. Tinry ko kagabi. Charge. Wala pang one hour. Na full na siya. Na fully charge na siya. Ay, ano ba to? Ito yung connector. Yeah. Yeah, I'm really satisfied sa Realme six. Hindi ko inakala talaga na magkaka-Realme ako agad-agad kasi not enough pa naman yung money ko. But by the help of my mother, lovely mother, yeah, nagkaka-Realme na ako, guys. So, yeah, if I were you, bumili kayo ng Realme kasi hindi talaga siya nakakadismaya. Maganda talaga yung quality ng camera niya. At saka, uh, hindi siya naglalag kahit marami kang apps na ina-open. Yung mga mabigat na apps, hindi siya naglalag kasi malaki yung internal niya, guys. Tsaka, Napaka worth it. I swear. Napaka worth it ng fourteen K nyo. Actually, fifteen K siya, but then nag-markdown siya. So, fourteen K na lang yung Realme six. Tignan, tignan nyo naman at the back. Tignan nyo naman. Oh. Oh, see, see. It looks like, oh my god. I really do appreciate the, the design sa back niya, sa front niya. Napaka-clear. Tsaka yung camera niya, ang wide. Ang wide talaga ng camera. Yo, what's up? Yo, let's go! So, that's it for today's vlog, guys. And I hope meron kayong natutunan, meron kayong nakuhang informasyon sa vlog na ito. And if nagustuhan nyo, please do subscribe, like, and share for more videos. Just stay tuned, mga kasis. And abang-abang sa next vlog kasi masaya. So, yun lang guys. That's it for today's video. Stay safe. Stay safe. Share love and not hate. God bless.